Uh, same ra tana, same ra sa tanan. Same, oh, same lang po lahat, basic lang.
Basic.
So may mga diskarte sa paghapin pero halos-halos pare-pareho lang. So ganyan lang.
I-apil po do, i-apil video ng naggunit sa manok.
Hmm.
Okay, seryoso kay siya.
Hmm.
Yan, siya.
So halos pantay na ang ubos ug taas, o kabaga.
Kay baga.
Tapos ang amo amanggong style sa ang ang kadalasan kasi na paglagay ng sa ito sa anang baunan, ito yung tawag na pang baunan. So dapat mataas to siya. Ito. Tingnan niyo yung alignment.
Buko sa mga manok oh.
Ito, tingnan niyo. Dapat mataas ang dito kaysa dito. So, oh, tingnan mo.
Alignment niya.
Mataas, mataas siya. Oh, nandito na yung alignment niya. Nandito yung alignment. Kuha tayo ng tuto, uh, tutorial to. So dito, pang last himbis, kita nyo, last himbis. At ito, nasa last din himbis nakatutok. Yan na. So, kung ipantay mo, kung ipantay mo sila, ganyan. So, nataas to, pero taas to, pero ang himbis niya, same pa rin, naka-align pa rin. O, ganyan ang palagay. Tapos, mikos-mikos lang insan. Ganyan.
So, hindi na ka nang mikos-mikos.
Ganyan lang. Isa pa. Tapos, dito na. Yan na. Pwede pa kung kaya, hindi na kaya. Ganyan na yan. So, himasin. Tapos, ito. Ito yung kahoy, yung tinatawag natin na kasama sa baunan. E, pa, baunan, ano sana? Baunan. So, tingnan mo yung alignment ngayon. So, ito na yung alignment. So, yan. Itong nasa kahoy, naka-level siya dito.
At ito naman, hindi siya sa, hindi siya sa hapin nakalevel ha. Dito siya nakalevel sa paa. So dito nakalevel siya sa paa. Hindi siya nakalevel dito. Ito siya dapat kailangan kasi nasa ubos to, nasa o nasa baba to kanina, para ito siya level siya sa paa, hindi siya level dito.
Baba.
May iba kasi na ito dapat pantay dito. Hindi pwede. Dapat ito pantay dito. O, yun na. So, ganyan, ganyan na yung alignment. Matalas to ha. Napakatalas na tari. Tingnan mo yung ginagamit kong tari. So, ito. Hindi siya dapat nakalampas sa tuhod. So, ito, tamang-tama lang. Hanggang dito lang siya. Ha. Yung, tingnan natin ha. Hanggang dito lang yung hindi siya naka, nakaabot sa hindi siya nakaabot sa sa balahibo, naka, dito lang siya. So hindi siya nakalampas ng balahibo. Ito lang yung measuring ko sa tari. Hmm. So kapag accurate yung palo ng manok, hindi kasi kinakailangan mataas ang, ang tari. Kasi usually hindi naman talaga bumabaon lahat. So tamang-tama lang yung naka ano lang siya, naka level lang sa tuhod or baba tuhod. So kung tawagin.
Kabalo ba kang tayo?
So kung dito kasi na kasi pag alauna, kasi kung kapag tingnan mo ito, tingnan mo. Yan ah. Alauna to siya. Tingnan mo yung sa dito. Yung sa dulo dito, lapat yan sa dito. So yun yung tinatawag natin na ito, maghanap tayo ng anggulo. Ito siya. Ito yung lapat misa. So pag it, ilapat mo siya sa misa, yung dulo ng tari, dito siya siya babagsak. Yun yung tinatawag natin alauna. Kaya nga yung, yung sapin, pinaplaster ko na para pagdikit nito, wala ka ng ibang panggagawin. Lapat mo na lang siya kasi lapat misa yung uh, puntarya natin, yung sa tari. Ito. So, yan siya, naka, naka, naka-align na siya. So, ilagay mo lang siya. Ganyan.